Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 22, 2025. Ngayong araw ay puno ng enerhiya ng pagninilay at katahimikan, na magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mas pagtuunan ng pansin ang iyong damdamin at mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Mararamdaman mong tila may mga tanong sa iyong isipan na humihingi ng sagot, mga katanungang matagal mo nang itinatabi o sinubukang kalimutan. Ito ay isang araw kung saan ikaw ay hinihikayat na huminto saglit, maglaan ng oras para sa sarili, at balikan ang mga pangarap, hangarin, at damdamin na matagal mo nang hindi nabibigyan ng sapat na atensyon. Sa iyong pagninilay, mahalagang maging maingat sa mga damdaming maaaring sumulpot na tila hindi mo kayang kontrolin. May mga pagnanasa o mga kagustuhang maaaring maging masyadong matindi, na kung hindi mo babantayan ay maaaring magdulot ng pagkalito sa iyong isipan at emosyon. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging sensitibo sa nararamdaman ng mga tao sa iyong paligid. Dahil dito, may posibilidad na maapektuhan ka ng mga negatibong enerhiya na hindi naman talaga ikaw ang pinagmulan. Mahalagang magkaroon ka ng kakayahang maglagay ng hangganan upang maprotektahan ang iyong sariling emosyon. Maglaan ng oras upang kumonekta sa iyong tunay na saloobin, ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo, hindi yaong mga naimpluwensyahan lamang ng damdamin ng ibang tao. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong dedikasyon sa mga bagay na pinahahalagahan mo. Hinihikayat ka na pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang iyong mga romantikong damdamin o emosyon sa mga produktibong paraan. Sa halip na hayaang lamunin ka ng mga damdamin ng lungkot, pangamba, o panghihinayang, gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang lumikha ng magagandang bagay sa iyong buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, o pagbuo ng mga plano para sa iyong hinaharap. Habang tinatahak mo ang iyong araw, mahalaga na bigyang pansin mo kung paano mo ginagamit ang iyong oras at lakas.
Bilang isang taong sensitibo sa enerhiya ng iba, madali kang mapagod kung patuloy mong binibigyan ng pansin ang mga problema ng ibang tao nang hindi mo muna inaasikaso ang iyong sariling pangangailangan. Mahalaga na matutunan mong magtakda ng malinaw na hangganan, isang espasyo kung saan maaari mong bigyan ng oras at halaga ang iyong sarili ng walang distraksyon o pag-aalala sa mga bagay na hindi mo naman kayang kontrolin. Maglaan ka rin ng oras upang magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka. Sa gitna ng mga emosyonal na pagsubok, ang pag-aalaga sa sarili at pagpapahalaga sa mga biyayang nasa harapan mo ay makakatulong upang mapanatili mo ang iyong positibong pananaw. Tandaan na may kapangyarihan kang baguhin ang paraan ng iyong pag-isip, ang anumang lungkot ay maaaring gawing inspirasyon, at anumang pagkalito ay maaaring maging daan upang makahanap ng mas malinaw na landas. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay puti. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa kalinisan ng isipan, katahimikan ng damdamin, at panibagong simula. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng puti o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari mong maramdaman ang higit na kapayapaan at balanse sa iyong isipan. Ito rin ay magbibigay sa iyo ng lakas upang bitawan ang mga negatibong enerhiya at muling magtayo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 14, at 23. Ang 7 ay kumakatawan sa espiritual na paggabay at malalim na pangunawa, isang paalala na ang iyong mga tanong ay may kasagutan kung magbibigay ka ng oras upang pakinggan ang iyong panloob na tinig. Ang 14 ay sumasagisag sa balanse at katatagan, na nagtuturo sa iyo na lumikha ng magandang pagsasanib ng iyong emosyon at mga responsibilidad. Ang 23 naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at pag-usbong, isang paalala na anumang pagsubok na iyong kinakaharap ay bahagi ng proseso ng iyong pag-unlad. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng mga bagay na makakatulong sa iyong kaisipan at emosyonal na kalusugan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagmemeditasyon, pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o paglalaan ng oras upang makipag-usap sa isang kaibigan na pinagkakatiwalaan mo. Ang mga simpleng gawain na ito ay makakatulong upang maibalik mo ang iyong balanse at mas madama ang kapayapaan sa iyong puso. Sa pagtatapos ng iyong araw, mahalagang bigyan mo ng oras ang sarili mong magpahinga at magmuni-muni sa mga bagay na iyong naranasan. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga hakbang na iyong ginawa upang harapin ang mga pagsubok at pahalagahan mo ang mga leksyon na natutunan mo sa araw na ito.
Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, tandaan na ikaw ay may kakayahang baguhin ang iyong landas at lumikha ng mas maliwanag na bukas. Ang bawat damdamin, positibo man o negatibo, ay may mahalagang papel sa iyong pag-unlad. Yakapin mo ang iyong mga karanasan bilang bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas masayang at mas makabuluhang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.